Ang babaeng marunong umalis ng walang drama ay siya ang pinaka nakakapagbigay ng malaking epekto. Madalas, ang tunay na lakas ay nasa desisyon na lumayo ng walang ingay. Ang pagpiling ito ay, sa katunayan, isang tanda ng pagkakakilala sa sarili at paggalang sa sarili. Kapag pinili mong lisanin ang isang sitwasyon na hindi na nagsisilbi sa iyo, ipinapakita mo na pinapahalagahan mo ang iyong kapayapaan sa loob. Naranasan mo na bang mapunta sa isang relasyon na tila nakakapagod? Ang mga pagkakataon na ang mga pag-uusap ay nagiging mababaw at ang inyong pagsasama ay nagiging mabigat. Karaniwan ang maramdaman na parang nakatali sa isang siklo ng kawalang kasiyahan, ngunit ang katotohanan ay nagsisimula ang pagbabago sa isang simpleng hakbang, ang desisyon na umalis. At hindi kinakailangang maging isang palabas. Ang katahimikan ay maaaring pinakamakapangyarihang paraan ng paglaya. Ang pagkilala sa pangangailangan ng pag-alis ay isang tanda ng pagiging matanda. Napagtanto mo na hindi nasulit ang labanan para sa isang bagay na hindi nagdudulot ng kaligayahan. Ang nararamdaman mo ay totoo at ang iyong intuisyon ay isang mahalagang gabay. Huwag magpadala sa paniniwalang ang pag-alis ay kailangang maging maingay o puno ng drama. Ang tunay na lakas ay nasa iyong kakayahan na lumayo ng may dignidad nang hindi kinakailangang magbigay ng paliwanag sa iba. Ito'y hindi nangangahulugang walang sakit. Mayroong proseso ng pagdadalamhati kapag iniwan natin ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa atin. Gayunpaman, ang pagdadalamhati na ito ay isang kinakailangang espasyo para sa paggaling. Sa halip na maligaw sa mga alitan o pagtatalo, piliin ang iyong kapayapaan. Ang iyong focus ay dapat nakatuon sa pagbuo ng bagong daan, kung saan inuuna mo ang iyong sarili. Ang pagpiling lumayo ay isa ring paraan ng pagpapakita sa iba na pinapahalagahan mo ang iyong sarili. Ang paraan ng iyong pag-alis sa isang sitwasyon ay maaaring magbigay inspirasyon sa mga taong nasa paligid mo. Makikita nila na posible ang pagtapos sa mga nakakalason na siklo ng may kagandahan at katatagan. Kapag ipinakita mo ang iyong lakas, hindi ka lamang napapalaya, kundi nagbibigay ka rin ng espasyo para sa iba pang kababaihan na gawin ang katulad. Magmuni-muni sa iyong mga relasyon at tukuyin ang mga nagiging dahilan ng pagkaubos ng iyong enerhiya. Ito ang unang hakbang para sa pagbabago. Huwag matakot na lumayo mula sa mga bagay na hindi ka nagpapalago. Ang iyong buhay ay iyo, at nararapat ka na mapalibutan ng mga taong nagpapataas ng iyong espiritu at hindi ng mga nagpapababa nito. Kung ikaw ay nakarating dito, ito ay isang malinaw na senyas, ang iyong kapayapaan ay isang prioridad. Kapag nagdesisyon kang umalis, ginagawa mo iyon ng may katiyakan na mayroong kang ginagawa para sa iyong sarili. Bigyan ng halaga ang pagpiling ito at sa paggawa nito, magbigay inspirasyon sa ibang kababaihan na gawin din ang pareho. Karapat-dapat kang mabuhay ng isang ganap na buhay na palilibutan ng mga enerhiyang nagtutulak sa iyo pasulong.
Ang unang hakbang para lumayo mula sa isang sitwasyon na hindi na nakatutulong sa iyo ay ang pagkilala sa iyong sariling sakit. Madalas, nadadala tayo na balewalain ang ating mga damdamin, naniniwala na dapat tayong magtiis sa ilang sitwasyon dahil sa takot sa pagbabago o dahil umaasa na ang mga bagay ay maiibsan. Ngunit, ang paghihintay na iyon ay maaaring maging isang walang katapusang siklo ng pagdurusa. Hindi mo kailangang mabuhay ng ganito. Kapag pinayagan mong maramdaman ang sakit na dala ng isang relasyon o sitwasyon, nagbubukas ka ng espasyo para sa pagninilay-nilay. Tanungin ang iyong sarili, ito ba ay tunay na nagpapasaya sa akin? Ano ang nakukuha ko sa pananatili dito? Ang mga tanong na ito ay maaaring hindi komportable, ngunit mahalaga ang mga ito para sa iyong paglalakbay sa pagkilala sa sarili. Harapin ang katotohanan, kahit na ito ay mahirap. Mahalagang maunawaan na ang iyong nararamdaman ay hindi lamang isang yugto. Madalas nating minamaliit ang ating mga damdamin at itinuturing itong pansamantala, ngunit ang mga iyon ay indikasyon ng isang mas malalim na bagay. Kung nararamdaman mo na may mali, ito ay dahil may mali. Ang hindi komportableng pakiramdam na iyon ay maaaring isang senyas na kailangan mong muling suriin ang iyong mga relasyon. Huwag balewalain ang mga senyas na ito. Bukod dito, mahalagang tandaan na ang iyong desisyon na lumayo ay hindi kailangang maging isang akto ng pagrerebelde. Ito ay isang gawa ng pag-aalaga sa iyong sarili. Sa pagdedesisyon na umalis sa isang nakakalason na sitwasyon, inuuna mo ang iyong kagalingan. Ang kilos na ito ay hindi makasarili, ito ay kinakailangan. Ang iyong emosyonal na kalusugan ay dapat na iyong prioridad. Maraming kababaihan ang nag-aalinlangan na gawin ang desisyon na ito dahil sa takot kung ano ang isipin ng iba. Gayunpaman, hindi dapat magdikta ang opinyon ng iba sa iyong mga desisyon. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang iyong mga kilos. Ang iyong halaga ay hindi tinutukoy ng pag-apruba ng mga tao sa iyong paligid. Ang tunay na lakas ay nasa pagsasagawa ng mga bagay ayon sa iyong mga pangangailangan at kagustuhan. Kapag nagsisimula kang lumayo mula sa mga tao o sitwasyon na nagpapahina sa iyong enerhiya, maaaring makaramdam ka ng pagkontra. Normal ito. Maaaring hindi maintindihan ng mga tao sa paligid mo ang iyong desisyon at subukang hikayatin kang manatili. Maging handa para dito, ngunit manatiling matatag. Dapat nakabatay ang iyong desisyon sa iyong kapayapaan at sa respeto na mayroon ka para sa iyong sarili. Ang kalungkutan ay madalas nakasabay ng desisyon na lumayo. Natural na makaramdam ng pag-iisa sa prosesong ito, lalo na kung maraming sa iyong mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ay konektado sa mga relasyong iniiwan mo. Gayunpaman, ang kalungkutan na ito ay maaaring gawing isang pagkakataon para sa pagdiskubre sa sarili.
Gamitin ang oras na ito upang makipag-ugnayan sa iyong sarili, upang maunawaan ang iyong mga pangangailangan at kagustuhan. Ito ay isang mahalagang pagkakataon upang muling matuklasan ang iyong sarili. Maraming kababaihan din ang nakakaranas ng pagdududa kung ano ang susunod na hakbang matapos lumayo. Ang hindi kilala ay maaaring nakakatakot, ngunit ito rin ay isang pagkakataon para magsimula muli. Hayaan mo ang iyong sarili na tuklasin ang mga bagong posibilidad. Ano ang palagi mong nais gawin ngunit hindi mo nagawa? Ano ang iyong mga pangarap? Ngayon ang oras upang italaga ang iyong sarili sa mga ito. Ang paggawa ng mga bagong koneksyon ay maaaring isang mahalagang hakbang sa bagong yugtong ito. Maghanap ng mga kapaligiran at tao na umaayon sa iyong bagong pananaw sa buhay. Makibahagi sa mga gawain na nagpapasaya sa iyo, na nagdudulot ng tuwa at kasiyahan. Hindi lang nito pinupunan ang puwang na iniwan ng mga relasyon na hindi malusog, ngunit nagbubukas din ito ng mga pinto para sa bagong pagkakaibigan at mga oportunidad. Minsan, ang proseso ng paglayo ay maaaring maging masakit, ngunit tandaan na bawat hakbang patungo sa iyong kapayapaan ay isang hakbang patungo sa iyong personal na pag-unlad. Ang sakit ay maaaring maging bahagi ng proseso, ngunit hindi nito hinuhubog kung sino ka. Pinapalaya mo ang iyong sarili mula sa isang bigat, at ito ay isang dahilan upang ipagdiwang. Mahalaga rin ang emosyonal na suporta. Makipag-usap sa mga taong nakakaintindi sa pinagdadaanan mo. Ibahagi ang iyong mga karanasan at makinig sa mga kwento ng ibang mga kababaihan na gumawa rin ng mahihirap na pagpili. Ito ay makakapagbigay ng ginhawa at isang pakiramdam ng pagiging kabilang. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Habang lumalayo ka sa mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo, mas lalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Sa tuwing gumagawa ka ng mga desisyon batay sa iyong mga pangangailangan, ipinapahayag mo ang iyong halaga. Pinagtitibay nito ang ideya na nararapat ka sa mga malusog at makahulugang relasyon. Ang pagbabagong ito ng kaisipan ay mahalaga para sa iyong personal na pag-unlad. Tandaan na ang paglayo ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng katapangan. Hinahamon mo ang nakasanayan sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa iyong kaligayahan at kagalingan. Ang pagpipiliang ito ay maaaring maging inspirasyon para sa iba pang mga kababaihan na nakakaramdam ng pagkakasakal sa katulad ng mga sitwasyon. Kapag ikaw ay naninindigan, ipinapakita mo na may ibang landas na maaaring sundan. Ngayon ang panahon upang muling kumonekta sa iyong mga tunay na hangarin. Ano ba talaga ang nais mong makamit sa iyong buhay? Ano ang iyong mga pasyon? Sa paglayo sa mga bagay na hindi nagsisilbi sa iyo, maaari mong ituon muli ang iyong enerhiya sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ito ay maaaring magbukas ng mga pinto sa mga bagong karanasan at isang panibagong pakiramdam ng layunin. Sa konklusyon, ang desisyong lumayo ng walang drama ay isang makapangyarihang hakbang.
Sa pagprioridad sa iyong panloob na kapayapaan, pinapahayag mo ang iyong kahalagahan at binubuksan ang daan para sa isang bagong kabanata sa iyong buhay. Ito ay isang panahon ng transformasyon at paglago, at karapat-dapat ka sa bawat bahagi ng paglalakbay na ito. Huwag balewalain ang iyong nararamdaman, gamitin ito bilang isang lakas upang palayain ang iyong sarili at likhain ang buhay na talagang ninanais mo. Kapag nagpasya kang lumayo sa mga relasyon o sitwasyon na hindi na nakakatulong sa iyo, mahalagang maunawaan na ang pagpipiliang ito ay hindi lamang isang panlabas na pagbabago, kundi isang panloob na transformasyon. Bawat hakbang na gagawin mo sa direksyon na ito ay isang paghahayag ng iyong personal na paglago at ng iyong kakayahang kilalanin kung ano talaga ang mahalaga sa iyong buhay. Ang unang hakbang matapos magpasyang lumayo ay ang pagtukoy ng mga hangganan. Ang mga hangganang ito ay mahalaga upang maprotektahan ang iyong emosyonal at mental na espasyo. Madalas, may mga tao na susubukang pumasok sa espasyo na iyon, na kinukwestiyon ang iyong desisyon o pinaparamdam sa iyo na may kasalanan ka. Magpakatatag ka. Malinaw na tukuyin kung ano ang handa mong tanggapin at kung ano ang hindi. Hindi lang ito tungkol sa iba, kundi tungkol din sa kung paano mo tratuhin ang iyong sarili. Bukod dito, mahalaga na simulan mong ilaan ang iyong enerhiya sa mga aktibidades na talagang nagpapasaya sa iyo. Kasama rito ang mga libangan na matagal mo nang pinabayaan, pisikal na ehersisyo, o kahit pa ang pag-aaral ng isang bagong bagay. Habang mas naglalaan ka ng oras para sa iyong sarili, mas nakakabalik ka sa tunay na ikaw. Ang muling pagkakatuklas na ito ay maaaring magpalaya at magbigay ng maraming bagong oportunidad. Dapat mo rin hanapin ang suporta mula sa iyong mga kaibigan at pamilya na nirerespeto ang iyong mga pagpili. Makipag-usap sa mga taong nakakaintindi sa iyo, na sumusuporta sa iyong paglalakbay. Minsan, ang pagsasabi lamang ng iyong mga karanasan ay maaaring magdala ng kaginhawahan at magpatibay ng iyong desisyon. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga support group kung saan makakahanap ka ng mga kababaihan na nakaranas ng mga katulad na sitwasyon. Ito ay makakatulong na mapatunayan ang iyong mga nararamdaman at karanasan. Kapag lumayo ka, maaaring makaharap ka ng pagtutol mula sa mga tao na hindi nauunawaan ang iyong mga desisyon. Tandaan na ang kanilang opinyon ay hindi dapat makaimpluwensya sa iyong paglalakbay. Ang pinakamahalaga ay kung ano ang iniisip at nararamdaman mo. Ang iyong mental at emosyonal na kalusugan ay dapat na iyong prioridad. Kapag may nagtatangkang maliitin ang iyong mga pagpipilian, ulitin ang iyong desisyon. Makapangyarihan ang iyong boses at may karapatan kang gamitin ito. Minsan, maaaring matukso kang bawiin ang iyong desisyon, lalo na kapag ang kalungkutan ay nagiging hindi komportable. Normal na mamiss ang mga interaksyon na tila komportable, kahit na mapanakit ang mga ito. Gayunpaman, ito na ang oras upang ulitin ang iyong paninindigan para sa iyong sarili. Tandaan na ang kalungkutan ay maaaring maging pagkakataon ng pagtuklas sa sarili at paglago. Gamitin ang oras na ito upang pagnilayan kung ano talaga ang nais mo sa iyong buhay.
Kapag nagsisimula kang lumayo, ang paraan ng iyong pakikipag-usap ay dapat ding magbago. Maging direkta at malinaw tungkol sa iyong mga intensyon. Kung may magtatangka na kumbinsihin kang manatili sa isang hindi komportableng sitwasyon, ipaalam sa taong iyon ng magalang ngunit matibay na hindi ka na interesado. Ang direktang komunikasyon na ito ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong posisyon, ngunit nagtatatag din ng pamantayan para sa mga hinaharap na interaksyon. Ang proseso ng paglayo ay maaaring magbukas ng bagong landas. Habang umaalis ka mula sa mga relasyon na kumakain ng iyong enerhiya, lumilikha ka rin ng espasyo para sa mga bagong koneksyon. Simulan ang paghahanap ng mga tao na kahawig mo ng mga interes at halaga. Makilahok sa mga bagong aktibidad na sosyal na nagsasalarawan kung sino ka ngayon, hindi kung sino ka noon. Ito ay hindi lamang nakakatulong na punan ang kawalan, kundi maaari ding magdulot ng makahulugang pagkakaibigan. Mahalagang bahagi ang pagbuo ng bagong koneksyon. Ang pagkakasangkot sa mga komunidad na nagbibigay inspirasyon at motibasyon ay maaaring maging mahalagang hakbang sa iyong paglalakbay. Partisipahin ang mga grupo, kurso, o mga kaganapan na kinagigiliwan mo. Maaaring makatulong ito upang palawakin ang iyong social network at ikonekta ka sa mga taong nagtataguyod sa iyo. Ang mga bagong relasyon ay maaaring magbigay ng bagong perspektiba at magpagaan ng iyong kalooban. Minsan, sa pag-iwas mo, maaari kang makaramdam ng guilt dahil sa pag-iwan ng mga taong hindi maganda ang naidudulot sa iyo. Mahalagang tandaan na hindi ka responsable para sa kaligayahan ng iba. Ang bawat isa ay may pananagutan sa kanilang sariling paglalakbay. Ginagawa mo ito para sa iyong sarili at iyon ang pinakamahalaga. Ang focus ay dapat na itinuon sa iyong kagalingan. Mahalaga rin na isagawa mo ang pag-aalaga sa sarili. Kasama rito ang pag-aalaga hindi lamang sa iyong pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa iyong emosyonal na kalusugan. Maglaan ng oras para mag-relax, magmeditasyon o gawin ang mga aktibidad na matagal mo nang nais subukan. Ang pag-aalaga sa sarili ay mahalagang bahagi ng proseso ng pagpapagaling at pagwawasto ng direksyon ng iyong buhay. Tinutulungan ka nitong muling makipag-ugnayan sa iyong sarili at magpalago ng isang malusog na pagmamahal sa sarili. Kung ikaw ay nakararanas ng matinding emosyonal na sakit, isaalang-alang ang paghingi ng tulong sa isang propesyonal. Ang isang therapist ay maaaring magbigay ng suporta at mahahalagang kasangkapan upang matulungan kang iproseso ang iyong mga emosyon. Walang kahihiyan sa paghingi ng tulong, sa katunayan, ito ay tanda ng lakas. Ang isang propesyonal ay maaaring gumabay sa iyong paglalakbay ng pagkilala sa sarili, tinutulungan kang harapin ang pighati at ang paglipat na kinakaharap mo. Habang ikaw ay sumusulong, bigyang pansin ang mga palatandaan ng paglago. Mapapansin mo na ang iyong kumpiyansa sa sarili ay nagsisimulang lumakas. Ang bawat desisyong ginagawa mo para sa iyong kagalingan ay isang hakbang sa tamang direksyon. Maaaring banayad ang mga pagbabago, ngunit makabuluhan ang mga ito.
Ikaw ay lumilikha ng isang bagong kwento para sa iyong buhay at nararapat itong ipagdiwang. Magnilay sa mga aral na hatid ng paglalakbay na ito. Ano ang natuklasan mo tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga pagpapahalagang nais mong panatilihin sa iyong mga susunod na relasyon? Ang pagmumuni-muni na ito ay mahalaga upang matiyak na hindi mo na ulitin ang mga parehong pattern. Sa pag-unawa sa kung ano ang hindi nagtrabaho, maaari kang gumawa ng mas maingat na mga desisyon sa hinaharap. Ang daan ay maaaring maging hamon, ngunit tandaan na ikaw ang may kontrol. Bawat pagpili na iyong ginagawa ay isang pahayag ng iyong halaga. Ang proseso ng paglayo mula sa mga sitwasyon na hindi na naglilingkod sa iyo ay maaaring masakit, ngunit ito rin ay isang pagkakataon para sa isang bagong buhay. Niyayakapin mo ang pagbabago at iyon ay isang gawa ng tapang. Sa kabuuan, ang desisyon na lumayo ng wala dramatiko ay isang pahayag ng iyong halaga at isang pagpili para sa iyong panloob na kapayapaan. Ang paglalakbay ay maaaring hindi madali, ngunit bawat hakbang na gagawin mo patungo sa iyong kalusugan ay isang tagumpay. Huwag maliitin ang lakas na mayroon ka. Ikaw ay lumilikha ng isang mas magandang kinabukasan para sa iyong sarili at nagbubukas ng daan para sa mga bagong posibilidad. Manatiling matatag sa iyong desisyon at tandaan na nararapat kang mamuhay ng isang buong buhay, na napapaligiran ng pag-ibig, respeto, at pagiging totoo. Ang desisyon na lumayo ay dapat na sinamahan ng isang malinaw na plano. Ito ay hindi lamang tungkol sa pag-alis, kundi tungkol din sa pag-alam kung saan ka patungo. I-define na ang iyong mga layunin at kung ano ang nais mong makamit sa bagong yugto ng iyong buhay. Ito ay magdadala ng focus at motibasyon na tumutulong na bawasan ang pakiramdam ng pagkaligaw na maaaring lumabas pagkatapos ng paghihiwalay. Ang pag-alam ng iyong mga layunin ay maaaring maging isang makapangyarihang motor ng transformasyon. Isipin kung paano mo nais na maging ang iyong buhay sa mga susunod na buwan. Anong mga aspeto ang nais mong paunlarin? Makibahagi sa mga aktibidad na nagdudulot ng saya at kasiyahan sa iyo, dahil ito ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa iyong pagbawi. Bawat maliit na hakbang ay mahalaga. Kilalanin na ang iyong emosyonal na kalusugan ay isang prioridad. Iwasang mapaligiran ng mga tao na hindi nirerespeto ang iyong mga desisyon. Mahalaga na mapanatili mo ang iyong enerhiya na nakaayon sa mga taong sumusuporta sa iyong paglago. Ang pagtatag ng mga bagong koneksyon ay dapat na isang maingat, pinag-isipang, at intensyonal na proseso. Tandaan na ang pagbabago ay maaaring magdulot ng pag-aalangan, ngunit bahagi ito ng paglago. Huwag kang matakot na magbukas sa mga bagong karanasan.
Ang bawat pakikipag-ugnayan ay maaaring maging isang pagkakataon para sa pagkatuto. Tuklasin ang mga bagong kapaligiran at kilalanin ang mga taong may kahalintulad na interes. Ang pagsasanay ng pag-aalaga sa sarili ay dapat na tuloy-tuloy. Gawing bahagi ito ng iyong pang-araw-araw na gawain, hindi isang hiwalay na pangyayari. Maglaan ng oras para mag-relax, magnilay at alagaan ang sarili. Makakatulong ito sa iyo na manatiling nakasentro at nakakaintindi sa iyong mga emosyon. Kung may mga sandali ng pag-aalinlangan, humingi ng suporta. Ang pakikipag-usap sa mga kaibigan, pamilya, o mga grupo ng suporta ay maaaring magdulot ng ginhawa at inspirasyon. Ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan at ang pakikinig sa iba pang mga kwento ay maaaring magbigay ng kaluwagan sa iyong kaluluwa. Mag-pokus sa kung ano ang tunay na mahalaga, ang iyong kapayapaan at kaligayahan. Ikaw ang may kontrol sa iyong buhay, at ang bagong yugto na ito ay isang pagkakataon upang muling tuklasin ang iyong sarili. Maging matatag sa iyong mga desisyon, pahalagahan ang iyong oras at enerhiya, at huwag mag-atubiling mag-invest sa iyong sarili. Bawat hakbang na gagawin mo patungo sa iyong kabutihan ay isang mahalagang tagumpay. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at ingatan ang bagay na humaplos sa iyong puso ngayon. At, kung may kabuluhan, ibahagi ang kwentong ito sa isang tao na kailangan din itong marinig.